Wow.
Ay, nako. Ang layo-layo ng bahay ni Darling. Ay, nako. Ang tagal-tagal ko sa Qatar. Ang grabeng pinagbago dito sa lugar natin. Tao po! Andyan po ba yung best friend ko? Tao po! Ano ba tong gate na ito? May mga kagingking. May mga tunok. Tao po! Best friend ko, nandiyan ka ba? Nandito na ako. Tingnan mo naman yung lakad ko, oh. Tao po! Ang init-init naman dito. Tao po! Oh, sisay ka po? Sisay po tighahanap mo? Uy, pwede po magtanong? Dito pa po ba nakatira yung best friend ko? Cordapia ba ang hinahanap mo? Oh, ako ang asawa ni Cordapia. Sino ka ba? Si, ano, si kaibigan ko po, si Cordapia. Nandiyan po ba si Cordapia? Wala, may binili lang. Pwede po ba patuloyin mo muna ako? Wag mo na muna akong pagpara-imbestigaran kasi napapagod na ako dito, oh. Halika, tuloy, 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 tuloy. Ang ganda-ganda mo pati. Kuya man daw, di ka man daw, kuya, magparasabing magayon ako. Di ka man daw magparasabing magayon ako, kuya. Kuya, padaguson mo na ako ta may mga pasalubong ako saindo. Tuloy, tuloy. Pasensyaan mo na yan aming gate kasi yung mga bata, lumalagpas dyan. Yan yung mga anak namin ni Cordapia. Malaki na, ito yung panganay namin, ito yung pangalawa namin na anak ni Cordapia. Ako, nakakapagod talaga. Ay, Diyos ko. Ay, may mga pasalubong ako sa inyo, baby. Ayan, oh, may pasalubong ako. Yan. O, dali. Binili ko pa to sa Qatar. Ang dami kong pasalubong sa inyo. Tingnan niyo dito. Masaya dito. O, ayan. Ayan. O, may hanger. Sa'yo niyo yan. Tapos may tsinelas. Kaso isa lang. Ito yung ball para sa'yo, baby. Yung gatas mo. Oh, may gatas. Tapos yung baril nandyan. Oh, yan. Ang ganda. Gusto mo yung regalo ko sa'yo? Ito pa, baby, oh. Ako, Rico. Ay, pagod ako. Init-init naman dito. Init-init naman dito sa... Matagal pa ba yun si best friend ko dumating? Saan ba nagpunta yun? Buti pa doon ka na lang muna tumambay sa duyan kasi mahangin doon. Halika, samahan kita.
Doon tayo. Saan ba yung sinasabi mong lugar na mapresko? Sige, dire-diretso ka lang. Di bale, doon ka lang ang best friend ko. Oh. Nagtataralmok na ngani. Nagtataralmok na ngani padi ang bitis ko. Ay, sabi nung sandal ko ang tunog. Doon sa may dulo, mayroon duyan doon, doon, doon ka umupo, doon mo antayin si best friend mo. Ayan, paandarin mo lang yung electric fan dyan.
Wow.
<laughs> No, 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 no.
Ang ganda pala dito sa lugar nyo. Ang preskong-presko. Ang laki pa ng electric fan. Ang laki-laki ng electric fan. Ay, sarap ng hangin. Grabe dito. Grabe dito sa Lingayen. Kaya noon pa gusto ko nang pumunta ng Qatar. Tingnan mo naman yung sandal ko. Ang ganda-ganda, nagtalbong na sa laboy.